Ang lakad nga namin sa araw nito ay pupunta sa bukid namin para magtangguli. Sa mga di alam ang tangguli, ito po ay buko na hinaluan ng Rebisco Plain Biscuits or Skyflakes, Sprite or Royal, depende sa gusto nyo, Bear Brand powder at asukal. Ngayon kung maarte ka, pwede ka maglagay ng condense. Umpisahan na natin bumili ng pang-ingredients. Syempre, di pwedeng isa lang ang sasagot sa bilihin. Hindi na namin pinag-ambag si Junel dahil nakakahiya naman dahil siya yung pinakamahirap na part na maya sa gagawin nating tangguli. At ito nga ang unang araw ko sa pagbisita sa aming munting bukirin simula nung umuwi ako noong January seventeen. At ang unang gagawin natin ay pupunta muna tayo sa aking mga kapat para magtanong kung saan ang nyug na pwede naming akyatin. May ilang puno nga kasi akong binili sa aking kapatid dahil nagipit siya at bininta sa akin at yun yung balak naming puntahan. At dahil nasa Maynila nga ako, hindi ko alam kung saan banda yon. Kaya naman ito pupuntahan natin ang aking kapatid. Ito ang bahay ng aking kuya. Noong twenty twenty-three nung nagbakasyon ako, hindi pa nakatayo dito sa may tuktok ng bundok na to ang bahay ng aking kuya. At dahil si sisterit ko ang aking isasama dun sa sinasabi ko sa inyong nyugan, puntahan natin ang kanilang bahay. Itong lupain na kinatitirikan ng kanilang bahay ay caretaker lamang yung aking bayaw dito. Kaya naman siya yung namamahala, siya yung nagkukupra, siya yung nagtatanim sa mga lupa at naglilinis syempre sa mga damuhan ng kanilang mga pananim. Alam nyo bang natatakot kami pumunta dito dahil napakasukal ng mga damo at may malalaking kahoy at iba pa ang may-ari nito noon. Kaming mga magpipinsan dahil madalas walang tao dito, may mga prutas dito at, at kinukuha namin yun ng walang paalam. Kaya kapag naaalala namin ngayon, nagtatawanan na lang kami dahil napakapasaway namin nung maliliit pa kami.
Ito daw yung ano, binili kong ano, binili kong uh, niyog sa kapatid ko. two five lang naman kasi kailangan niya ng pera kaya bininta niya. Pero ang siste, <laughs> walang masyadong bunga kasi uh, siguro dahil sa hindi nalilinisan yung mga ilalim ng puno.
At dahil wala tayong napala dun sa binili kong nyog, dito na lang tayo sa tanim ng tatay ko. Ito ang nyog na unang inakyat ni Junel at nagpalipad tayo ng drone para makita dun sa taas mismo kung ano ang itsura sa taas ng nyog. Pero dahil hindi pa tayo master gumamit ng drone, kaya naman hindi ganun kaganda ang ating shot. Pero ngayon, na-master ko na po kung paano magpalipad ng drone. Kaya next time, abangan nyo po yung mga palipad natin. At dito nga ay nag-umpisa na magbiyak ng buko si Gerald at kulang pa ang ating nakuhang mga buko. Kaya naman umakyat pa si Junel pero walang buko na nakuha dahil puro nyog na ang meron sa punong yon. Kaya lumipat sila doon sa unahan at para naman hindi ako magmukhang walang silbi, tumulong na ako magkayod at, at hindi ko pa nga tapos lahat ng kinakayod kong buko ay kailangan na namin lumipat ng pwesto dahil nakakuha na ng maraming buko doon sa unahan. Ang tawag na pala sa amin itong pinagpapatungan namin ay landahan, sa English ay coconut dryer. Nagtulungan na nga kami para matapos sa ganitong ginagawa namin at sa ganon ay makakain na rin kami. Labing pito ang aming napitas para siguradong marami at hito nga't nagmimikos-mikos ng ating friend, nilalagyan niya na ng Bear Brand para mas pina-creamy. Tatlo ang ating ilalagay dito at apat na royal naman ang ating isusunod dito. Playtime nga itong friend sa kanyang ginagawa. Tinayaan ko na siya muna magmikos-mikos, mamaya na lang ako sisingit pagkatapos niya. At ang isinunod niya na nga ay ang Rebisco Plain Crackers para mas maalat-alat ng Verlight at mas creamier. At dahil puro pampakreamy lang ang ating linagay, kailangan nating isunod ang asukal. Hindi namin inubos, baka magsobrang tamis naman. Kung kanina naman ay nag-aala Salt Bae siya, ngayon naman ay nagpapaka-bartender naman ang atake niya. Playtime nga ang ating friend for today's video. Linagay na nga ang Royal na ito para mas matamis, pero iwan ko lang kung ano ng lasa pagkatapos nito. Royal nga ang napili namin dahil ito ang common na ginagamit. May mga iba kasing gumagamit ng Sprite pero hindi ko pa na-try yon at ito ang nakasanayan namin. Kaya kung kayo ay gusto rin makatry nito, subukan nyo po ang Sprite at Royal, paghaluin nyo na lang. At dito na ako na ang naghalo. Ang problema lang, ang aming sandok ay napakaliit kaya hindi mahalo ang ilalim. Kaya naman ang lasa ay naging medyo matabang, pero ayos na to para iwas diabetes na rin. At hito na tinawag ko ang aking sister para kumuha naman siya dahil ang ginagawa niya ay nag-harvest ng mga luya. Pagkatapos nga namin kumain ay nakita ko yung aming kamutihan at merong mga talbos, kaya naman inuwi ko dahil panghalo natin sa tahong. At ito na nga't hati-hati ang time na una nating binigyan ay ang magulang ni Junel dahil siya yung umakyat sa nyog, kaya dapat meron din siyang parte. At, at nahiya na nga siya at di niya dinamihan ang kanyan. Sabi ko nga idagdagan pa, kaso sabi niya kailangan pa namin maghati ni Gerald kaya nagtira pa siya ng medyo marami-rami at tinabot niya na nga ang kanyang parte sa kanyang tatay. At ang pangalawang nating bibigyan ay ang mama ni Gerald para naman meron siyang pasalubong at dahil nag-request siya bago kami umalis na matirahan sana siya. At syempre meron naman kaming natira dahil ang dami niya at hindi naman kami kumain ng marami at natuwa naman ang kanyang mama. Napakasarap nga kasi ng buko dito sa probinsya dahil ito ay nakukuha sa mismong puno, hindi katulad sa Maynila na talagang inaangkat pa mula sa mga iba't ibang lugar. Kaya nag-iiba ng lasa o di kaya nagiging matabang. Maraming salamat sa naging kasama ko ngayong araw na to. Craving Solved tayo. Kaya naman paki-follow and share. Maraming salamat. Have a great day everyone.